May mga lugar na hindi dapat puntahan at may mga bagay na hindi dapat hinahamon. Sapagkat sa ilalim ng liwanag ng buwan, may mga nilalang na naghihintay ng kanilang susunod na alay. Magandang araw gabi sa inyong lahat. Isa na namang kwento ng hiwaga at sindak ang ibabahagi ko sa inyo ngayong araw na ito. Isang grupo ng magkakaibigan ang nagdesisyong magbakasyon sa Capiz. Hindi alam na sa kanilang pagdating, may naghihintay ng dilim sa kanila. Pakinggan natin ang kanilang nakakatakot na karanasan. Anim na magkakaibigan, Mark, Jessa, Kevin, Andrew, Carla at Paulo, ay malapit nang magtapos sa kolehiyo. Para sa huling bonding bago ang graduation, nagdesisyon silang magbakasyon sa Capiz. Sa tulong ng tiyuhin ni Mark, nakahanap sila ng isang lumang bahay na matutuluyan sa isang liblib na baryo. "Dito tayo magpapakasaya, walang stress, puro adventure lang," sigaw ni Kevin habang bumababa sila ng van. Masaya silang naglibot, namasyal sa palayan, naligo sa ilog, nag-ihaw ng isda at nag-inuman habang nagtatawanan. Pero nang banggitin ng isang matandang residente ang tungkol sa mga nawawalang hayop sa baryo, nagkaroon ng kakaibang tensyon. "Huwag kayong masyadong magpagabi sa labas, may mga matang nagmamasid." Babala ng matanda. Tumawa lang sila, iniisip na isa lang itong alamat para takutin ang mga dayo. Kinaumagahan, napansin nilang may patay na manok sa bakuran, gilit ang liig at parang sinipsip ang dugo. "Baka pusa o ahas lang ito," sabi ni Kevin, pero may takot sa kanyang boses. Kinagabihan, habang naglalakad pauwi si Jessa mula sa tindahan, napansin niyang may matang kumikislap sa dilim. Mabilis siyang tumakbo pabalik, pero parang may sumusunod sa kanya. Naan ng gabi, may naririnig silang matinis na huni sa labas ng bahay. Parang umiiyak na sanggol, pero may halong matandang boses. Nagising si Paulo at Mark, lumapit sila sa bintana. Pero wala silang makita. Biglang may sumabit na matulis na kuko sa kahoy ng bintana. Pagkasilip nila, may nakitang aninong mabilis na tumalon papunta sa kakahuyan. "May tao sa labas!" sigaw ni Paulo.
Nataranta ang grupo. Napansin nilang may kakaibang marka sa pintuan, mga gasgas na parang kuko ng hayop. Kinabukasan, habang naglalakad sa kakahuyan si Andrew, narinig niyang may bumubulong sa kanyang pangalan. Pero nang lumingon siya, wala namang tao. Andrew. Nanlamig ang katawan niya. Para siyang hinihila palapit sa isang puno na may nakapulupot na ugat. Tumakbo siya pabalik sa bahay. Hindi alam na nakamasid sa kanya ang pulang mga matang nag-aabang sa dilim. Sa ikatlong gabi, naisipan nilang maglakad sa kakahuyan bilang adventure. Ano ba naman yan kayo guys? Para lang tayong nasa horror movie, biro ni Carla. Ngunit nang makalalim sila, may narinig silang mahinang bulong sa hangin. Biglang bumagsak si Andrew. Andrew, anong nangyayari sa'yo? Sigaw ni Jessa. Nakita nilang nangingisay siya nang sundan nila ang kanyang tingin. Nanlaki ang kanilang mga mata. Isang nilalang sa taas ng puno. Malaki, may mahahabang kuko, pulang mga mata at katawan ng isang patay na tao. Tumakbo na kayo! Sigaw ni Mark. Ngunit bago sila makatakbo, lumitaw ang maraming anino sa paligid. Mga aswang. Huli na ang lahat. Hinablot ng mga nilalang si Andrew at hinila siya sa kagubatan. Sinundan nila si Andrew at nakita nilang itinali siya sa isang malaking puno. Nakapalibot ang isang grupo ng itim na nila- nilalang, ang mga aswang ng baryo. Isang matandang babae ang lumapit kay Andrew. May hawak na patalim. Isang bagong alay para sa aming lahi, sigaw nito. Sumisigaw si Andrew, umiiyak, pero walang makakatulong sa kanya. Pumalag ang grupo, pero masyadong maraming aswang ang nakapaligid sa kanila. Ang matandang lalaki ang lumitaw mula sa kakahuyan. May dala itong baston at isang lumang anting-anting. Walang hahakot ng buhay dito, sigaw ng albularyo. Itinaas niya ang kanyang baston at bumuga ito ng liwanag. Napaatras ang mga aswang, pero hindi sila sumuko. Hindi sapat yan laban sa amin, sigaw ng pinunong aswang. Dito lumabas ang isang lihim na kakampi, si Mark.
Sa leeg ni Mark may isang maliit na agimat na bigay ng kanyang lolo. Hindi niya alam kung paano, pero parang may gumabay sa kanya kung paano lumaban. "Mark, anong ginagawa mo?" Sigaw ni Jessa. "Alam ko kung paano sila labanan." Sabay nilang hinarap ng albularyo ang mga aswang, gamit ang agimat at dasal. Bawat galaw nila ay naglalabas ng apoy at liwanag. Sunog ang balat ng mga halimaw. Ngunit huli na para kay Andrew. Sinaksak na siya ng punong aswang at bumagsak ang katawan niya sa lupa. Sa huling sandali, bago sila makatakas, sinumpa sila ng pinuno ng aswang. "Hindi pa tapos ang lahat. May isa sa inyo na may dala ng aming dugo." Nanginginig at umiiyak sila. Mabilis silang umalis sa lugar na iyon. Ngunit kinabukasan, napansin ni Carla ang kanyang sugat sa braso. Isang kagat na hindi niya maalala kung saan nanggaling. Tahimik lang siya. Hindi niya sinabi sa iba ang tungkol sa kanyang sugat. "Kailangan nating mabuhay," sabi ng albularyo. Nagmadali silang tumakbo papunta sa bahay. At bago pa sila maabutan ng aswang, gumuhit ng bilog na pangontra ang matanda sa lupa. Hindi nakalapit ang mga halimaw. "Ito ang huling beses na may tatapak sa lugar na ito. Kung ayaw ninyong sumunod," babala ng albularyo. Nanginig at umiiyak silang mabilis na umalis sa lugar. Kinabukasan, dala ang alaala ng isang kaibigang hindi na nila makakasama muli. Akala natin ay tapos na ang bangungot, pero minsan, ang dilim ay may paraan upang manatili. May dala bang sumpa si Carla? O ito na ang simula ng mas malaking bangungot para sa kanilang magkakaibigan? Maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe, nag-like at nag-comment sa aking channel. Sana huwag po kayong magsawang makinig sa aking mga kwento. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.